Yan. Anuin natin yung kambing. Ayan o. Natin yung kambing para may makain sila. Anuin natin yung kambing para makain sila ng damo. Oh, diba? Ayan. Lang. Huwag mo akong takbo nako. Tara. Yung isang kambing. Oh. Yan, ganda ng view, oh, di ba? Please. Kambing. Bilis. Ay, mga kambing dito para makakain sila ng damo. Oh, dito na. Yan, oh. Hmm. Tabi, tabi, tabi. Kunin na naman natin yung isang kambing. Ayan, ang ganda ng view. Dalawa yan eh, dalawa. Para makakain sila ng damo. Ang ganda ng presko dito ng hangin, grabe. Sarap ng simoy ng hangin. Yung isang kambing. Oh.
Dito, dito, dito. Dito lang. Ayun na yung kambing. Ako. Hihilain ako doon. Yan. Dalawa silang kambing. Saan ko kaya ilalagay ito? Dito, oh. Diyan, dito. Dito ka. Yan, hanggang dito na lang aking vlog. Thank you so much.